Bravo six.
Yo, what's up mga lods? For today's video, for today's vlog, andito tayo ngayon sa Bantug Lake Ranch para sa malaking event ng Airsoft dito ngayon, no? So, madami tayong team na kasama, galing ng La Carlota, La Castellana, Bacolod, Murcia, at kung saan part pa ng Negros. So, madaming team na sumali at isa sa kami sa pinalad na maging taga pag-ambush, no? So, sa station dito na Station one, bali dito kami mag, dito kami maghanap ng pagtaguan at dito kami mag-ambush, no?
Kita to. Di siya maagi sa dalan. Instructions.
So, nagpaplano na kung paano gagawin yung ambush namin at para hindi sila maka-penetrate dito sa kabilang side.
I-ano nyo lang. Hold nyo lang ang tatlo da, tapos dire ang anom. I-hold nyo man yung anom. Panaplastar mo damo mo no.
So, bali yung rules nito, may only life din sila pero hit after hit balik sa, uh, area nila at makaka-recover sila respawn area nila, no?
May bungyod na da sa likod mo. Likod na da may bungyod na sa dalan. Kamagan ma'am, kamagan. Sa may likod-likod na ano may kalog-kalog na taas mo. Basi bla maulog ka mo.
So, ito na, naghanap na kami ng magandang lugar na pagtaguan at nagmi-meeting na kami kung paano namin i-ambush yung mga kalaban namin.
Ari na kami.
So, ito, naglalagay na tayo ng mga camouflaging natin dito sa ating pinagtataguan at napakaganda yung pwesto natin ngayon dito. Tsaka medyo mainit nga lang. Lagyan natin ng mga dried na leaves o dahon at sanga-sanga para hindi dali tayo makita. At maganda yung ano, yung pwesto natin kasi medyo may umbok na lupa konti at dito tayo dadapa at magsasnipe tayo dito. So ito na, nagre-ready na yung mga kasamahan natin para sa pagdating ng kalaban. More or less mga ten individuals yung kalaban natin dito at dito tayo mag-ambush sa kanila. Ito na yung old na speaker box ni Manong Tomas. Ilalagay natin dito sa gilid, dyan sa magpopwesto. Napakaganda at napakaswabing pwesto dito. Talagang ano, madami tayong mag-aambushan dito. Dapat hindi sila makapenetrate at mga three to five minutes yung game natin ngayon at madami, almost mga eight, uh, groups yung kakalabanin natin. So may mga five station ito ata, ano, mga five station ata. So first station tayo at tayo yung harap sa kanila. Ito na. Ang ganda na yung pwesto natin dito. Basta start na. Let's go.
By the way, yung kasama nating team dito, yung team Atraka ng La Castellana. At ito na, magsa-start na yung giyera. Ito na, may nakakita na tayong mga movement dun sa harap. Almost mga eighty meters pa lang, no? So papakalapitin natin konti bago natin tirahin. At merong naka-advance din. At ito na, paunti-unti na lumalasa yung mga putukan.
May visual ka na eh?
Age! Sige! Pagusto ka mo! Get my dust, bebe! Get my dust!
Sakam, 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 sakam. Hit, hit, isa hit ha.
Wait ka! Go na! What's me na? Na lang! What's me na? Na na! Dali na! Oh!
Yun, so after ng event at nandito na nagpi-pictures na awarding na sa lahat ng nag-participate at uh, sa lahat ng mga nag-champion sa mga event. So yung champion dito sa event na more or less sa mga pistols. Ito yung team Atraka na kasama natin sa pag-ambush kanina, no?
Ito yung mga tropa natin. Yan, so awarding na, uh, sobrang ganda, sobrang swabe na experience. First time natin sumali sa malaking event ng airsoft dito sa Negros at talagang napakasulit at napakaswabe. Yan, so kung bago ka lang dito sa channel na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago nating uploads. Hanggang sa muli mga lods, hanggang sa mga susunod na adventures. Ciao!